Baby ko, ano ba yan? Anong gagawin ko? Ha? Anong gagawin ni Lola? Ha? Po, naglalaba ako, bunso. Naglalaba ako, maka dyan. <laughs> Hihilutin kita? Ha? Anong gagawin ni Lola sa'yo? Hihilutin kita. Opo. Hindi muna maglalaba. Hmm. Hindi muna. Hihilutin muna kita. Ha, bebe? Hihilutin muna kita? Hindi muna ako maglalaba? Sagot. Shh. Sagot. Hihilutin muna kita? Opo. <laughs> Sige. Hilot muna kami. Ayan. Eh, share ko sa inyo yung ginagawa niya. Kasi inheat siya ngayon kaya siya ganyan. Walang ginawa ay humabol sa akin. Ayan. Uh, i-share ko sa inyo yung ginagawa ko dyan. Uh, alternate sa stud. O, talikod na. Nasaan yung ano mo? Nasaan? Kunin ko muna. Okay. So, ganyan siya kasi inheat. Ayan. So, pinipress ko siya dito sa, ayan yung buntot niya. Ayan. Pinipress ko siya dito sa side. Ayan. Tingnan niyo. Ginagamit ko yung stick glue kasi medyo maano. Ayan. Nailayo mo, anak. Ayan. Ayan. Parang, ayan. Ayun. May malambot na kasing part dito. Hmm. Ayan. Hindi ko siya tinitigilan hanggat hindi siya nagagalit. Ayun. Mm-mm. Ayan. Pagka nagalit siya, yung pumupusngat na siya, ibig sabihin, tapos nag-roll siya. Ayan, ibig sabihin, successful yung ano, yung alternate stud sa kanya. Ano, okay ka na? Okay na? Bebe, okay na? Ay, isa pa! <laughs> Baka masakit na yung buntot mo. Ay, isa pa daw. Hmm, sige, isa pa. Maglalaba ako, tigilan mo na ako. <laughs> Alina, alina, alina. Alina, alina. Halika na, halika na. Dito, dito. Dito ka, lapit ka sa akin. Ako pa ang lalapit eh. Ah, ayaw mo muna. Laba muna ako. Oo, mamaya na. <laughs> Mamaya na? Ay, opo. Oh, masakit ba yung buntot? Opo. Grabe yan. Sagot ng sagot ah. Hmm. Okay ka na? Okay na. <laughs> Pakulitin mo na naman ako. Hindi na. Hindi na. <laughs> <laughs> Hindi ka na mangungulit. Bebe. Bibi, hindi ka na mangungulit? Hindi na?
Pagod na daw siya magsalita.
Pagod na. O sige. Tulog ka muna. Tulog muna. Matulog ka muna, ha? Para magpahinga ka, tulog ka muna. Opo, tulog muna yung bunso na yan. Opo, tulog muna yan. Hmm. Bye-bye, Peweng. Bye-bye, Peweng.